Natin kasi binuksan na nila. Ayan o, minamasa ng pinto, sumabit. Siguro pina-check up nila to sa nagre-repair. Lang, buksan natin guys. Ayan na guys, nabuka ko na. Check natin. Ito ba yung sira? Ay, ito yung spring kumalang. Kaya nasa naputol. Check natin dito guys sa taas. Bakit hindi na gumana? Ayan, okay na. Okay, gumagana naman guys ang ano, mga timer. Check natin yung ilalim. Sana guys, may gumana dito sa nabili natin yung washing na to. Ayan guys. Natin dito guys, bubuksan natin bago natin isaksak. Chichikapin natin muna yung makina. Baka may shortage. Ang mayari kasi guys, bumili na ng bagong washing machine. Ayan. Natin. Guys, bali stock pa. Hindi pa siya na-repair. Ayan. Hindi pa talaga siya nabuksan. Kaya mga makina stock. Lang natin guys, mamaya baka fuse lang ito. O putol lang pati. Tingnan natin yung kapasitor. Naka ano yung kapasitor, naka-screw. Natin yung fuse. Yan. So okay naman guys, walang patid. Natin. Check lang natin muna. Grounded. Wala naman guys. Pwede natin i-testing sa saksakan. Saksakan natin. Sana may gumana. Ano yun? Tumutunog guys. Hindi natin alam kung ano tumutunog. Stuck up yung spin motor. Tigas. Bali, stuck up yung spin motor. Hindi gumagalaw yung basket. Timer na lang ititesting natin. Washing pala. Ayan guys, sumuugong na lang. Malakas ang ugong. Guys, sa motor, bali check natin. Puputulin natin yung linya ng motor. Babalik na natin ang kapasitor. Guys, puputulin natin. Ayan.
Kunin muna natin yung wire ng washing machine. Ayan. Tatlong wire. Nakutan na natin. Bali, ang common dito guys is blue. Ayan. Blue. Blue ang common. Tapos red yung starting. Pero washing naman to kahit magkabaliktaran ito guys. Kahit yellow yung starting okay lang. Pero red yung starting, blue yung common. Ang gagawin ko rito guys, maglalagay tayo ng kapasitor. Check natin. So may kapasitor ako. Yan, 9 microfarad. Yan. Lagay natin dito guys sa running saka sa starting. Yan. Tapos kuha tayo ng wire. Ito, mayroon akong plug. Ayan, kukunik natin dito. Ito dito sa line 1. Ayan. Line 1. Dito lang guys yung line 2. Ayan guys, ititesting natin. Ayan. Hawakan na natin to guys. Maingat lang tayo kasi baka makuryente tayo, mga open line tayo. Sasaksak ko guys. Ayan. Ayun. Itesting natin dito yung line 2. Yan sa running saka starting kung gagana ba. Ayan guys, gumana. Tingnan natin sa kabila. Ayan guys, ayan, napagana natin. Ibig sabihin guys, ang sira lang dito ay kapasitor sa wash motor. Ayan o. Kung narinig nyo guys, okay guys. Ang problema lang natin ay itong dryer. Dryer stock up. Kailangan pa natin yung bubukain. Kung nga pala, kung bago ka pa rin sa aking channel, paki-subscribe naman lang po at Oreg Leo Navarra YouTube channel. Ayan. Share na lang po kung gusto niyo ang aking video. Susunod naman natin guys na i-test yung isa naman na Mabi brand na washing machine. Ito kasi guys, ano to, Optima. Ayan. Medyo hindi tayo lugi sa nabili natin. Mura lang ito guys na binenta, 250 lang, twin tub. Bali ito hindi natin matesting. Spin motor kasi stuck up siya, hindi nga gumagalaw. Kailangan pa natin bubukan yan. Hindi natin pipilitin. So medyo may ano, nagpipigil eh, sabit. Ito naman guys ang isusunod natin na ititesting, yung Mabi brand. Sabi kasi ng may-ari, umusok daw sa taas bandang timer. Hindi na natin muna ipagsasaksak sa kuryente. Mamaya baka may shortage din. Lalong lala lang yung sira ng washing. Ngayon bubuksan natin ulit ito guys, yung ano naman sa taas, yung sa timer niya, buksan natin. Guys, itong Mabi brand na naman ang sunod nating bubuksan dito sa taas.
Parang binuka na rin ito guys. Parang tiningnan na rin. Kasi yung mga screw, nakaangat na yung mga screw. Ano? Saka ito, sinira na dito yung sinira na yung isang screw. So, okay lang guys. Check natin anong sira sa taas. Sabi umusok daw to. Ayun na guys. Wait lang. Tingnan natin itong ano. May sunog nga. Ayan. Ito guys. Sunog yung kita nyo. Ayan. Ayan. Sunog yung selector. Ayan. Kaya nag-aamoy usok daw dito sa taas. Ito nga guys ang selector niya. Subukan natin guys na puputulin dito yung linya. Iririkta natin. Hindi natin padadaan yung selector. Tapos saksak natin, titesting natin. Subukan natin guys. Muna dito sa baba. Kasi makitid yung mga wiring dyan. So guys, medyo na-repair na. You know, may balot ng electrical tape. Medyo tiningnan na ito. Binalot na nila ng electrical tape. Ayos muna. Ito. Umusok dito. Yung mga selector masunog. Guys, tinanggal ko lang sa ano, selector. Ilabas natin dito guys. Dito tayo mag ano, testing. Alam to guys kung bakit to nasusunog kasi naglulos ito eh. Naglulos na itong selector. Blue, purple. Bukan natin guys. Isasaksak ko na guys. Saksak ko na sa plug. Sana may gumana rin ito. Sana walang shortage na iba. Ayan guys, saksak ko na. Testing natin. O kaya ito. Testing ko muna yung timer. Sasaltik lang natin guys.
Baka may sok. Wala, itong isa. Wala guys, walang gumana yun. Yung guys, gumana. Kabila. Kasi magsalitan sila. Ba't nawala? Yan guys, gumana siya. Ang washing machine. Ito naman kabila. Kaya magsalitan sila. Yan. Okay, okay guys, yung ano sa washing, gumana. Ito naman guys na ano, check muna natin kung ano ba. Ayan, hindi naman stuck up. Bukan natin pihitin timer ng dryer. Okay. Bali, ang sa dryer, hindi gumana ang dryer. Tingnan natin. Tingnan natin muna guys yung connection. Baka nakakonect dito sa ano. Nakarekta dito sa timer. Ayusin natin guys yung linya. Ipagrekta muna natin yung sa dryer. Yan, ito guys yung isang wiring ng dryer. Putulin natin dito. Test natin guys na nakaano pala to, pasaksak pala, tapos pumutol tayo. Hindi naman tumuno. Ano guys, itong wire, irerekta connect natin dito sa ano, contact point, kung gagana ba. Wala guys, kumikislap lang guys, kung nakikita nyo, kumikislap lang guys. Ibig sabihin, checkin natin yung spin motor. Gagamit tayo ng tester sa spin motor. Yan. Yun natin guys, putulin naman natin itong linya ng spin motor. Yan. Check natin. Ano sira rito? Yun, spin motor nga ang ni-repair. Ang kumo niya is saan? Mint green, mint green. Ang kumo niya ay mint green, hindi blue.
Ayun guys, kung nakakunik, mint din yung common niya. Hindi siya blue. Kalimitan kasi guys, ang common sa spin dryer is ano, blue. Pero dito guys, hindi. Naka-mint green ang common. Tatalian natin guys. Ayan ang common. Ito sa capacitor, ano ito, starting. Hindi pa natin na-check guys. Starting siya. Starting, nakakunik siya. Tapos, ang running niya guys is purple. Guys. Test natin guys. Gagamit tayo ng tester. Ayan. So, short muna natin. Nakasit na sa times 10. Set natin guys. Guys, bago kayo mag-tester guys, kailangan isusort muna nyo yung pin ng tester. Ayan, kailangan mag-zero. Ayan na guys. Titest natin. So, hindi nyo makita number. Malayo. Palakihin natin. Ayan guys, makikita nyo yung ano niya. Ayan, titest natin guys. Yung isang pin, itong na pula, lagay natin sa common. Ayan guys, kung magre-reading ba dyan. Sa blue. Yung guys, pumalo. Tingnan natin. 15. 15 siya. Itong isang purple. Wala guys. Open. Ibig sabihin itong purple, putol. Wala siya oh. Walang palo yung purple. Itong blue lang. Yan. Bukan natin dito purple saka blue. Purple at blue. Yung guys, walang reading kung nakikita nyo. Yan, hindi daw guys gumalaw. Zero. Oo. Yan, open siya. Lang may palo yun guys. Yan, may reading siya. Wala siyang resistant, open, yung purple. Bali, may putol sa loob. Guys, salamat sa panood ng aking video.